Magluto po tayo guys ng ulam ni Aiten. Ulam namin ni Aiten. Ito po guys ay itlog. Ito pong itlog, apat kabilog. Tapos ito ang aking egg nga ilagay mamaya. Tingnan nyo guys kung paano ako magluto. Tapos ito po ang aking flour at saka breadcrumb. Ang gawin natin guys ay maglagay ako dito ng asin sa itlog. Gusto yan kasi ni Aiten. Pwede man ilagay nyo lang black pepper at saka salt. Pero ako, ito ang ginagawa ko guys. Para may lasa. Maglagay ako dito guys sa itlog ng garlic powder. Tapos maglagay ako ng konting oyster sauce. Yan. At saka black pepper guys. At haluin natin guys. Yan. Ihalo natin. Halo-haluin natin para mag-mix ang mga sangkap guys. Ito ay fried egg. Yan naman ay nagpakulo ako ng tubig para mag ano siya guys. Ilagay ko dyan ang itlog. Yan, maglagay ako dito guys ng suka, vinegar. Yan. Depende sa inyo guys kung ilan ang lutuin nyo guys. Ang amin ay apat. At dalawa kami ni Aiten. Gusto kasi yan ni Aiten. Paborito ni Aiten. Maglagay ako ng konting asin dito guys. Yan, nag-ano na siya guys. Ganyan ninyo guys. Takpan natin ulit guys. Yan, kunin na natin guys. Ito ay ano na po. Kunin natin siya. Kunin natin lahat. Yan na po. Isawsaw natin guys sa ating flour. Off, off, off. Tapos, isunod natin sa itlog. Ganyanin natin guys. Ang last natin guys ay sa breadcrumb.
Yan, ganyanin lang natin guys lahat. Yan, gilagay ko ng isa guys. Ulit. Lagyan natin ng flour. Sunod sa egg. Ganyan. At last natin ay sa breadcrumb. Yan lang po. Kadali. Yan po. Depende sa inyo kung anong ilagay nyo nga mga ano guys, na mga tawag yun, pangpalasa. Nasa inyo yun. Pero kung wala kayong mga ano, pangpalasa, ilagay sa inyong ano, itlog, ilagay nyo na lang guys ay tawag yun, black pepper at saka salt. Kung pwede man gusto nyo na maanghang ang inyong fried ano, egg, lagyan nyo ng chili powder guys. Gutom na ang aking madam.
No, I'm not.
Yan, at ito na po ang ating ano guys, ang ating fried egg. Yan, ang sarap guys. Kung hindi kumakain ang anak nyo, ito ang gawin nyo guys. Huwag lang nilaga. Ganito ang gawin nyo guys. Masarap. Yan, ang gusto ni Aitin guys, ketchup lang. Tara, kain po tayo guys. Bye-bye.